Kamusta mga idol? For today's video, gagawa tayo ng adobong pusit. Ito, pusit natin. Lalagyan natin kamatis at kalamansi at luya. Napakasimpleng gawin ito. Adobo sa kamatis na may kalamansi. Yan mga idol, prepare lang natin. At tara, lutuin na natin.
Ako na mo.
Painit na tayo mantika mga idol. Yan, konti lang mga idol para di masyado mamantika ang ating kinakain. Okay mga idol, lagay na natin ang bawang at ang sibuyas. Sabay na natin. Pasok na natin din ang luya.
Napindot ko, sorry.
Wala yung ano.
Meron.
Yan mga idol. Lagay din na natin ang kamatis. Lagyan na natin ang pusit natin mga idol. Napakasarap nito, adobo. Adobong pusit na may kamatis at luya. Yan. Yan, halu-haluin lang natin mga idol. Hindi natin kailangan ng palambutin na maigi ito kasi pag pinatagal natin pagluluto, parang lalong matigas ang pusit. Kailangan parang steam lang, ganyan. Yung half cook, half cook lang. Lagyan natin ng dahon laurel mga idol para mabango. Ayan. Tsaka natin sasangkapan mamaya ng toyo. Lagyan na natin toyo mga idol. Ayan, para maglasa ng adobo natin. Adobong pusit. Ayan. Oh, sarap nito idol. Sa mga nakakapanood ng aking pagbablog, sana naman mga idol, yung bago-baguhan lang sa aking panonood, please naman, baka naman, pa-subscribe naman po ako ng aking YouTube channel. O kaya, pa-follow din ako sa aking Facebook page. Ayan mga idol. Titris tayo ng kalamansi mga idol. Para yan ang pinakapampaasim lang nating adobo. Pusit. Mga apat lang na pirasong kalamansi mga idol, okay na. Yan.
Okay. Ang sarap nito, idol. Laglag pa. Oh, bango, idol ah. Bango ng ating adobong pusit. Lapit na maluto to, idol. Lagyan natin ng konting paminta, mga idol. At lagyan din natin ng pampalasa. Yun. Ayan, mga idol. Okay. Okay, idol, at luto na ang ating adobong pusit na may kamatis at kalamansi at luya. Napakasarap nito, napakasimpleng gawin lang, mga idol. Okay. Salamat sa panonood at magandang gabi. Tara, kain!